Ayun po mga kapatid, at narito naman po ako upang uh, may tatawasin na mga pasyente. Ang pasyenteng ito ay ano, uh, tat, mayroon akong tatlong pasyente na tatawasin natin. Yung isa si Ma'am Jubilee na isang O F W, at si uh, Sir Erickson at si Mark James uh, na ito na mga pasyente ko. Yan, natatawasin natin. Ang unang-una si uh, Ma'am uh, Jubilin, ang kanyang iniindang sakit ay palpitation daw po. Maaring tignan natin kung mayroong spiritual. Ayan, tignan natin mga kapatid kung mayroon ba talagang spiritual o physical ang sakit ni Ma'am uh, Jubilin. Ayan. Tignan natin mga kapatid kung ano nga bang lalabas sa pinagtawasan ni Ma'am uh, Jubilin. Ayan po yung lumabas sa kanyang pinagtawasan. Isa po itong babae na merong uh, tinatawag na ano, meron po siyang yung tinatawag na eyeglasses. Matandang babae ito. Yan na gumagawa sa kanya. Kaya pala yung kanyang karamdaman ay uh, parang tinutusok daw yung kanyang dibdib at nagkakaroon siya ng palpitation. Ayan ma'am, kitang-kita naman uh, Ma'am Jubilin yung imahe ng taong gumagambala sa inyo. Yan, kasi sa kasalukuyan siya ngayon ay nasa Israel daw. Yan, isang O F W ito na naniniwala sa mundo ng espiritual. Yan po, kitang-kita po yan. Ayan. Kahit dyan po ay kitang-kita. Yan. Mga kapatid, kaya ano, babae na naka-shades. Yan. Matanda na ito. Nakatawa pa. Yan. Huling-huli ka sa pinagtawasan. Yari ka sa akin.